Sa ngayong araw na ito, isantabi muna natin ang Israel at Hezbollah at lilipat muna tayo ng ibang balita at parang tila umiinit lalo ang banggaan ng mga politiko dito sa Pilipinas. Dahil sa ngayong araw, inurong ng panel ng House of Representatives ang nakatakdang pagdinig ngayong Biyernes kaugnay ng umano'y maling paggamit ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte ng pampublikong pondo upang bigyang daan ang investigasyon ng National Bureau of Investigation. Ayon kay Manila Representative Joel Chua, the chair of the House Committee on Good Government and Public Accountability, nais ng mga miyembro ng panel na maiwasang magamit ni Duterte ang congressional inquiry bilang dahilan upang hindi humarap sa investigasyon ng NBI. Sa isang press conference nitong Thursday, sinabi ni Chua na ang pagpapaliban sa pagdinig ng komite na nakatakda sa Nobyembre 29 ay upang bigyang daan ang investigasyon ng NBI at hindi magamit bilang dahilan. Ayon pa sa kanya, naniniwala kami na ang isyu ni Duterte sa NBI ay napakahalaga dahil ito ay may kaugnayan sa national security. Binigyang diin ni Deputy Majority Leader Francisco Paulo Ortega na parehong mahalaga ang investigasyon ng NBI at ang mga pagdinig ng House panel. At aniya ay parehong mahalagang proseso, lalo na ang ating mga pagdinig. Ngunit napakahalaga rin na masagot ang mga tanong ng NBI dahil hindi ito biro at dahil may kinalaman ito sa isang seryosong banta. At binigyang diin din niya na ang pambansang seguridad ang nakataya at ito ay nakababahala at nakakatakot. Ipinatawag ng NBI si Pangalawang Pangulo Sara Duterte noong nakaraang Lunes upang humarap sa kanilang tanggapan ngayong Biyernes ng umaga at magpaliwanag tungkol sa umano'y malalalang banta na saklaw ng Article 282 ng Revised Penal Code, kaugnay ng Section 6 ng Cybercrime Prevention Act of 2012, Republic Act No. 10175. Sinisiyasat din ang posibleng paglabag sa Republic Act No. 11479, ang kontrobersyal na Anti-Terrorism Act na nilagdaan noong 2020 ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang online press conference noong Sabado na puno ng rant, galit at hindi magandang salita, inamin ni Duterte na kumuha siya ng isang tao upang kitilin sina Pangulong Marcos, unang ginang Liza Araneta Marcos at Speaker Martin Romualdez sakaling magtagumpay ang umano'y balak na kitilin siya. Sinabi ni Duterte na hindi siya nagbibiro at kung siya ay makitil, ang mga pag-atake kay Pangulong Marcos, sa kanyang asawa at kay Speaker Martin Romualdez ay magiging pagbabayad na mula sa kanyang libingan. Itinuturing ng Malacanang ang kanyang pahayag bilang isang aktibong banta laban sa Pangulo na nangakong lalabanan ito. Pinalakas ng Presidential Security Command ang seguridad para sa Pangulo at ang kanyang pamilya at itinuturing na isang banta sa pambansang seguridad ang pahayag ni Duterte. Ayon kay Chua, malapit nang matapos ang investigasyon ng panel na isinasagawa upang makatulong sa paggawa ng batas. At pagdating ng susunod na linggo, magsusumite kami ng mga panukalang batas na bunga ng aming investigasyon. Binanggit ng mambabatas na bagamat maraming dahilan para sa impeachment ang lumitaw sa takbo ng investigasyon, hindi pa ito napag-uusapan. Ang House panel ay tumututok lalo na sa umano'y maling paggamit ng 612.5 million na confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education noong panahon ni Duterte bilang Education Secretary. Sinabi ng mga itinalagang espesyal na disbursing officers ni Duterte na si Gina Acosta para sa OVP at si Edward Fajarda para sa DepEd na inutusan sila ng pangalawang pangulo na ipasa ang confidential funds ng mga ahensya kay Colonel Raymond Dante Lachica ng Vice Presidential Security and Protection Group at kay Colonel Dennis Nolasco. Nilinaw naman ng isang opisyal ng Department of Justice nitong Thursday na hindi tinuturing ng gobyerno si pangalawang Pangulo Sara Duterte bilang isang terorista, bagamat iniimbestigahan siya kaugnay ng posibleng paglabag sa Anti-Terrorism Act, ayon sa pahayag ni Undersecretary Jesse Andres sa isang panayam sa DZBB. Sa pangalawang Pangulo, hindi po iyon ginagawa. Huwag po nating gawing konklusyon agad ang gobyerno. Walang ganitong nangyayari. Siya po ay pananagutin sa kanyang mga ginawa ng pagbabanta. Ang ATA ay binabatikos dahil sa malawak at malabong definisyon ng terorismo na ikinabahala ng mga kritiko dahil maaaring magresulta ito sa criminalize ng lehitimong oposisyon at malayang pagpapahayag. Inalis ng Korte Suprema bilang tugon sa mga petisyon laban sa constitutionality ng batas ang mga protesta, welga at mga adbokasya na maaaring ituring na teroristang gawain. Ang malawak na definisyon ng terorismo sa batas at mga probisyon para sa mahabang detensyon ng walang kaso ay nagdulot ng takot na magamit ito sa pang-aabuso at targetin ang mga aktibista. Binanggit ni Andres ang Section 4A ng batas na nagdedeklara ng terorismo bilang anumang kilos na naglalayong magdulot ng pagkakitil, malubhang pinsala sa katawan o maglagay sa panganib ng buhay ng isang tao upang isama si Duterte sa posibleng paglabag. Itinatadhana ng batas na kapag ang mga ganitong aksyon ay isinagawa upang mangbanta sa publiko, lumikha ng takot o magpahayag ng mensahe ng teror, ang akusado ay ituturing na nagkasala ng terorismo at haharapin ang habambuhay na pagkakakulong. Sinabi ni Andres na ang banta ni Duterte ay hindi lamang mga salita dahil nagsimula na siyang kumilos ukol dito. Sa isang press briefing noong Wednesday, pinagtawanan ni Duterte ang investigasyon ukol sa kanyang posibleng paglabag sa anti-terrorism law. Ang paglabag na ito sa anti-terrorism law ay ipinataw din kay Congressman Arnie Teves, kaya may playbook sila kung paano haharapin ang isang taong kinasuhan sa ilalim ng anti-terrorism law, sabi ni Duterte. Ngunit sinabi ni Andres na iba ang kaso ni Duterte kumpara kay Teves dahil si Teves ay tinukoy bilang terorista dahil sa umano'y pagkakasangkot sa mga extrajudicial killings sa Negros Oriental at ang pagkitil kay dating gobernador Roel Degamo ng Negros Oriental noong 2023. Ipinaliwanag niya na ang mga krimeng naganap sa loob ng ilang taon ay isinama sa pagtukoy kay Teves bilang terorista.
Sinabi ni Andres na ang ATA ay hindi lamang nagpaparusa sa aktwal na mga gawa ng terorismo, kundi kriminal din ang sabwatan upang magsagawa ng terorismo, mga pagbabanta na magsagawa ng terorismo, at pati na ang mga suhestyon na magsagawa ng mga aktong terorista. Ang mga ganitong aksyon ay itinuturing na kriminal na sa ilalim ng batas. Sa isang hiwalay na panayam sa government television, sinabi ni Andres na maaaring managot si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa paglabag sa ATA dahil sa kanyang mga pahayag at kilos na tila nang uudyok sa politikal na interbensyon ng militar. Sinabi niya na maaaring imbitahan ng NBI at Philippine National Police ang dating Pangulo upang ipaliwanag ang kanyang mga pahayag. Ayon sa kanya, binabantayan namin ang mga pahayag ng dating presidente. Nagbigay siya ng mga pahayag na nagtutulak sa militar na makialam at ito ay isang delikadong aksyon na maaaring magdulot ng panganib sa pambansang seguridad. Noong Lunes, tinawag ng dating Pangulo ang mga miyembro ng militar at pulisya na protektahan ang konstitusyon at manghimasok upang ayusin ang isang fractured na gobyerno. Ayon sa opisyal ng Department of Justice, sino man na nag-uudyok sa militar na maging solusyon sa isang pumutok na pamamahala ay hindi naaayon. Ngunit sinabi ni Andres na tiwala siya na bilang mga propesyonal na organisasyon, ang PNP at AFP ay hindi kailanman makikialam sa mga civil affairs at civil governance. Ayon sa kanya, ang lahat ng ito ay isinasaalang-alang at kung kinakailangan naming ipagpatuloy ang kaso, gagawin namin ito. Iyon ang tungkulin ng Department of Justice na imbestigahan ang mga krimen, ipatupad ang mga batas kriminal, at posibleng mag-prosecute kung may sapat na ebidensya. Patuloy naming sinasabi na huwag nating kunin ang batas sa ating mga kamay at ang paghihiganti ay isang uri ng extrajudicial killing kung ang reklamo ay hindi dumaan sa judicial process at ang judicial process ay nangangailangan ng pagkakataon para marinig ang lahat, dagdag niya. Ngayon sa bagong update, hindi dumating si Vice Presidente Sara Duterte sa National Bureau of Investigation, NBI, noong Biyernes na nagsabing may kalituhan sa schedule. Sa halip, ipinadala niya ang kanyang abogado sa punong tanggapan ng NBI sa Maynila upang humiling na muling ischedule ang kanyang pagdalo at ipaliwanag ang kanyang mga mabagsik na pahayag tungkol kay Pangulong Bongbong Marcos, ang unang ginang at ang speaker ng kapulungan ng mga kinatawan. Sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na humiling ang abogado ni Duterte ng muling pag-schedule ng kanyang pagdalo dahil sa isang patuloy na pagdinig sa kapulungan ng mga kinatawan na di umano'y nakatakda noong Biyernes. Kanselado naman ng kapulungan ng mga kinatawan ang kanilang investigasyon noong Biyernes upang bigyang daan ang investigasyon ng NBI. Gayunpaman, sinabi ni Santiago na ipinaalam sa kanya ng abogado ni Duterte na huling ipinagbigay alam sa kanila ng Kongreso ang iskedyul ng investigasyon. Sinabi ni Santiago na kinakailangan dumaan si Vice Presidente Duterte sa NBI sa darating na December 11. Sinabi naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Friday na ipinabatid niya sa Kongreso na huwag magsampa ng reklamo ng impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Ginawa ni Marcos ang pahayag matapos tanungin kung totoo ang isang text message na di umano'y ipinadala niya sa mga leader ng kapulungan na lumabas noong Thursday.
Sabi ni Marcos, it was actually a private communication, but na-leak na. It got leaked. Yes, because that's really my opinion, tanong ni Marcos. Wala itong halaga. Hindi ito makakaapekto sa kahit isang buhay ng Filipino. Kaya bakit paguguluhin ang oras dito? Dagdag pa niya. Ang isang reklamo ng impeachment ay magbabalakid lamang sa kapulungan at sa Senado. Dagdag pa ng Pangulo, mag-aaksaya lang ito ng oras natin at para saan? Wala ni isa mang buhay ng Pilipino ang matutulungan nito.